Okay. Ganito, para kita pa rin yung abs. <laughs> Biglang naging mayabang pa din. Okay. Ito na yung certification ko sa IFBB Philippines Body Evolution. Ano ba yung pang ilang body evolution na ba to? Wala naman nakalagay. Basta ganito to. 2025. Ngayon, isang kapirasong papel lang to. Pwede itong ipagawa sa Recto, pero <laughs> yung paghihirap mo sa preparation, sa ensayo, diet, pa kung ano-ano pa yung gastos, wala gaanong tawag nito. Ano bang magandang term? Basta hayaan mo na yung term, basta ganun yun. Pwede natin makuha to, pwede tayong magpagawa sa Recto nito. Pero yung sacrifice, dedication, ano pa ba? Basta lahat-lahat na. Wala. Nakakuha ka lang ng kapirasong papel na ganito pag ipagawa mo sa Recto, pero walang paghihirap, <laughs> pagdurusa, ano ba? Hindi mo na challenge yung mental capacity mo at saka ano ba? Body capacity. <laughs> Body capacity. <laughs> Nagpataka na po kung gamit ng words. Basta ganun yun. Kaya, yun na yun. Ngayon, magpa-practice-practice pa rin ako ng posing. Kasi weekend na naman ngayon eh. Hindi na to para sa competition. Waga, ano lang, maintenance. Ayon nga kay Arnold <laughs> Schwarzenegger, ang pag-flex or pag-push, pagpiga, kasama pa rin daw talaga yun sa ensayo o workout. Kasi sa pag-workout natin, di ba, pinapump natin yung dugo sa muscle part na yon. Ngayon, pag nag-posing ka kasi, hindi lang chest yung pinapump mo o pinipiga mo. Hindi lang doon dumadalo yung dugo sa buong parte ng katawan mo. Kasi nga, bawat piga, pinagsabay-sabay mo lahat ng muscle, lahat ng part ng katawan mo eh. Lalo na sa bodybuilding at saka classic physique. Sa men's physique kasi, hindi gaanong gamit yung lower, mas focus do sa upper. Pero yun na yun, wala na maraming kwento pa. <laughs> Pagpa-practice-practice pa rin ako ng posing ngayon. Tapos, nakikisama rin sa si Haring Araw kahit may bagyo sa labas ng, sa ano pala, tinatamaan ng bagyo, ingat kayong lahat. Kasi hirap natin i-underestimate yung kalikasan or ano ba tawag? Kalikasan ba tawag sa bagyo? Likha ng kalikasan. Mahirap natin i-underestimate yun kung ano, mag-ingat talaga lagi. Tapos kung ano yung mga abiso ng mga eksperto, sumunod tayong lahat.
Kumbaga, yung katigasan ng ulo natin, may time din yan. Pero pag may mga time din, kailangan talaga natin magiging masunurin. Kasi mahirap kasi talagang ano, magiging magmatigas-matigasan na tayo. Mahirap pag sa huli na yung pagsisisi. <laughs> May mga bagay na pwede tayong magmamatigas, may mga bagay talaga na hindi. Ayun na yon. Tapos para safety yung certification ko, sa uli ko muna to ron sa lagayan. Ito yung pang ilang collection ko na ba to? Ilang certification ba yung, ay, pangatlo pa lang ata. Kasi WNBF, sa NBAU kasi di ko pa nakuha eh. <laughs> Tapos IFBB, tsaka IF, o tama, IFBB, tapos ito IBB, ano ba yung isang nalaruan ko? Basta hayaan mo na, basta tatlo, may tatlo na akong koleksyon. <laughs> Basta ganun yun.